Tadang! Ayan, dito kami kakain ni Mama sa Kamayan Restaurant. May nagbigay sa aming flyers, oh. Ayan. <laughs> Dito sa Kamayan. Hi! Hello! Ayan ang mga pagkain nila. Ay! Oh, shout out!
Hi.
<laughs> Taga saan?
Po. Kain na po.
Taga saan, sir?
Taga Mindanao po.
Wow! Shout out po sa lahat ng mga taga Mindanao. Ay, ito si Nanay.
Taga Cagayan yun.
Taga saan, Nay?
Taga
Ay, mga Bisaya man siya, oy. Cotabato siya, oy. <laughs> So, ano ito? Chicharon.
Chicken skin po. Chicken skin.
Ay, yung balat. Oo, yun.
Oo. Kahit apat na buwan, limang buwan, isang taon, crispy yan.
Oh? Grabe naman katagal.
Oo. Try mo. Tapos stock mo lang. Ah, hindi siya mano.
O, pa-tester nga isa. <laughs> Tikman natin.
Hindi ba kasi ano to eh, iba tong chicken skin na to.
Oo, hanggang limang buwan daw siya, guys.
Ito, kahit pa, di ba, iba yung chicken skin, mga one week.
<laughs> Oo, nag-aano na.
Meron tayong mga paluto.
Ito, kahit anong buwan siya.
Oo nga. Eh, yung may nagbigay nga sa amin, sabi niya, try nga natin. Eh, mama, tikman natin.
Ay, hindi ba, ay, hindi kasi papasok kasi dito, hindi kasi ano.
Oo nga. Ay, ang sarap, ma.
Ah, di ba?
Mm nga.
Kasama na yan sa budget meal din namin.
Naku, parang may gayuma.
Tignan mo ba?
<laughs> Nako.
Thank you, ma'am.
Mm, ayan pa, oh. Ito, ano ito?
Thank you, pabibili ko kayo sa ah.
Adobo. Kaldereta. Papaitan. Paksiw na bangus. Bopis. Ano to? Kare-kare. Ayan. So, ito rin yung, ano ba yung sa'yo? May inasal din sila, oh. twenty real lang. Ano yung sa'yo, inasal? Ano sa'yo, kaldereta? Papaitan?
Ito pa po. May libre tayong bulab, sabaw ng bulalo.
Ay, may pasupa, oh. Si Kabayan Bongga. At tama, nagpapasuso kami.
Sabaw ng bulalo.
Charot. <laughs> Hi. <laughs> Hello. Shout out.
Pa-shoutout yung Indonesian yan eh. So sa
Ay, ay, kala ko Pinoy.
Indonesian.
Ay, Indonesia pala siya. Kabagay, kapes natin eh, no?
Okay lang.
Asian din kasi.
Isang ulam pa.
Mm.
Isa pang, ay, wala pang ulam.
Okay, ulam, ulam.
Kaya nga.
So, kulang pa.
Ako ang wala, yung akin.
Ah, ikaw yung wala.
Oo, ayan kasi.
Ah, si sir lang wala.
Kaya tinignan ko muna kasi yung mga ano nyo.
Ito, bu basta Friday, sir, puno kami. Hanggang nun papunta dito. Eh, hindi kasi Friday, adjust muna kami.
Parang bet ko to eh, yung bopis.
Oo. Pag hindi masarap, balik mo.
Okay ba?
Palitan.
<laughs> O, pwede na ibalik, guys.
Oo.
Ayan, sinabi ni Kabayan, ha.
Pag hindi masarap. Kakahiya naman pag pinakain natin ikaw, sir. Di, pinipilit niyo yung sarili niyo kumain.
Oo, yan na. Oo nga. O, ano pa?
Ah, hindi masarap. Huwag mo tayo.
Ano pa yung isa? Mm-mm.
Huwag niyong pilitin na, ah, dalawa po.
Ano ba yan? Bali dalawa? Yung combo niya, oo. O ano yung isa?
Video mo ng tatay ko, ha?
Tatay ko. <laughs> Oo nga, gwapo nga si tatay. Indonesian din ba siya?
Chinese yan.
Ah, Chinese.
Grabe yung ano, no? Combo Chinese, Indonesia.
<laughs> Oo nga, mix kayo.
Pero, marunong naman Pilipino.
Oo nga. O ano ba yung isa? Di ko alam.
Ito.
Mm.
United Nations.
Mm. Hindi ko, kasi may sabaw na eh.
Ito po. Ito po, gusto nyo? Ito, sir.
Gusto ko sana ito, oh.
Ah, nilaga. Alin ito?
May sabaw na kasi.
Ito, pwede. Itan, try mo.
Papaitan.
Pag hindi mas...
Pulutan ko lang yan eh. <laughs> Charot.
Eh, kung hindi masarap kasi, sabi ko, di sa uli.
Alin? Mm, sige, yan na lang papaitan.
Ay, papaitan yan.
Yes. So, halo-halo pala kayo dito. Ano?
Halo-halo. May ibang lahi.
So, ayan guys, ang Kamayan restaurant.
Pero, core culture namin yung Tagalog talaga.
Ayan ang buong ano nila, oh, napakalawak. Ang ganda.
Yes, sir. Jollibee ada, sir. Oh, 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 oh.
So, ayan na.
Ngayon na yung rice niya.
Ah, okay na. May kanin na ako.
Yung sa'yo, te.
Hindi pa. Ay, oo, doon. Na doon pa naiwan. <laughs> Mapayola nga muna. <laughs> Magbabayad muna ako.
Ah, tingnan, tingin. Para sabi ko sa'yo.
<laughs> Ayan. How much?
thirty lang po. Video mo ng tatay ko, ha?
thirty?
Isa pa tatay ko, ha?
Yes, tatay. Shout out. Taga saan si tatay?
Uh, taga Makati po. Pagbalik mo, dali mo na ako.
Ay, si kabayan nga. From Makati. Shout out po sa lahat ng taga Makati.
Ay, hindi.
Ayan. Bali, ngayon lang po kayo dito?
Yes po.
Bagong ano lang, salta? <laughs> Pero, hindi, Saudi talaga. Ngayon lang. Ah, okay.
Tapos,
So, welcome to Saudi. And from Indonesia siya, guys.
Indonesia.
So, ah, yes.
Magandang gabi sa tao.
Marunong ka na.
Marunong ka na. Marunong na ako.
Nagpapaturo ka ba sa kanya? <laughs> Okay, thank you. Kain na kami. Nay, thank you, Nay. Kain na kami. O yan, may pasoup, di ba? Bongga. So, kain tayo, guys.
Pak! Ayan, naubos na namin. Pero yung sa akin, hindi ko naubos. Pina-take out ko. Ayan si nanay, oh. <laughs> Binalot na ni nanay. <laughs> Ang sarap ng kain namin. Sarap talaga pag pagkain Pinoy.